Sa inyo, Ning?
Mic po.
Mic, i-ano yung mic.
Tawagin mo ulit.
Ning, sa'yo, Ningning. Walang mic.
Hello po, kuya.
Oo.
Araw po sa lahat. Ah, magpapasalamat lang po ako, kuya, kasi yung nag- kapatid ko na matagal kami hindi nagkita, naghiwalay kami na hindi kami nag may sabay namin. Tapos nung time na nagkita kami, nung nagbakasyon kami sa probinsya, nagkita lang kami, tapos ano na kami, biglang bati na agad. <laughs> Wala lang sama ng loob. Tapos nag-share ako sa kanya about Narciso.
Oo naman, magkapatid, eh. Parang nakita ko na siya, parang nakita ko na siya.
Tapos,
Siya ba yung kapatid mo?
eh, hindi po kuya, si Virgin ako rin, kuya.
Ah, akala ko kasi akala ko siya. Akala ko, eh, nakita ko na, eh.
Tapos,
Tapos?
tapos ano, nag-share ako about sa gawain ni Narciso Olalo. Tapos narinig niya yung mga videos. Tapos sabi ko, ate, sama ka ba mag, ano, mamigay ng flyers? Sabi niya, sige, sabi niya ganon. Tapos, siyempre, kasi nga, may mga dumarating na mga kakilala, siyempre napapakwento pa. Siya yung, uy, tara na, mamigay na tayo. Tapos ano, kailangan mag-zoom tayo. <laughs> Mag-zoom tayo, sabi niya gano'n. Yung alam mo yung siya pa yung nagyayaya sa akin. Tapos doon sa province namin, sa kung saan kami lumaki, doon, namigay kami ng flyers, tapos masayang masaya kami hanggang umuwi.
Hmm.
Tapos ngayon, lagi na siyang nag-share din, tapos nakikita ko minsan, nagko-comment din siya. Yun yung masayang masaya ako. Uh, pinapasalamat ko kay Lord kasi na, kumbaga yung mga gap, nawala na sa amin. Tapos, uh, isa pa, tiyahin ko sa probinsya na nagkaroon din siya ng depression.
Oo, yun mahalaga yun.
Tapos, kaya kami umuwi kasi nga sabi ng tiyuhin ko, yung yung lupa na hindi nasasaka, matagal ng panahon na hindi nasasaka simula nung namatay yung lolo at lola namin. Hindi na siya nasasaka kasi nga yung ano, yung tiyahin ko na may depression, lagi siyang nagagalit.
Oh.
Tapos sabi na sabi ko sa kuya ko, ano, isakahin mo kasi sayang. Sabi ng kuya ko, naku, ayoko pumunta doon kasi nahabol ako ng itak. Sabi niya ganon. Yung tiyuhin ko na nandito sa Laguna, sa may Arpapa, yung pag umuwi sila, gusto nila isaka, hinahabol daw sila ng itak. Sabi ko, kaya kayo hinahabol kasi tumatakbo kayo.
Oh.
Sabi niya, ay ano, magpatay ako.
Oh.
<laughs> Sabi niya.
So sabi ko sa kanya, oh, bakit uwi lang, kala ka namang ano. Sabi ko, sige, uwi ako, ako makipag-usap.
Hmm.
Kasi sabi nila, ibenta na lang yung lupa na yan kasi hindi naman napapakinabangan. Tapos, bayad ng bayad ng amilyar, ganun. Yung mga, naiinis na ba? So, umuwi ako.
Hmm.
Tapos, eh, sabi ng mga kapatid ko, naku, malapit na tayo sa bahay. Ano, baka mamaya habulin tayo ng itak. Sabi ko, huwag kayong ganyan. Banggitin niyo lang ang pangalan ni Kuya Narciso at Jesus Christ. Ganun. Kasi hindi yan, mabait yan. Ganun, ganun ako. <laughs> Tapos yun, yun, yun lang yung ginawa namin.
Hmm.
Sa gate pa lang. Oh, ah, Jesus Christ, um, tulungan niyo po sana kami na makausap namin na maayos yung tita namin na na medyo ano talaga siya, yung isip niya iba.
Hmm.
Tapos sabi ko sa pangalan ni Kuya Narciso na ginamit mong kasangkapan, ano, makakausap namin siya ng maayos. So pagpasok pa lang namin sa gate, tao po, tao po. Uh, paglabas niya, bigla siya umiyak. Ganun siya, umiyak siya. Tapos siya na rin yung nag-offer na hindi ko pa nga binubuksan.
Hmm.
Siya na yung nag-offer. Sabi niya, sakahin niyo na yan. Para sa inyo yan. Sabi niya ganun. Kaya yun, yun, yun yung pinapasalamat ko kay Lord kasi yung mga gusto kong sabihin sa
Totoo.
Nangyari, oo.
kanila, na-reconcile kami ganon. Tapos hanggang ngayon sabi niya, sige na, umuwi na kayo dito at gawin niyo na yung ano kasi yung part ko kasi wala naman akong anak at matanda na ako, inyo na rin, ganon siya.
Oo. Oh.
Kaya yun talaga yung, yung mga kinatatakutan ba, parang nawala, ganon po.
Oo.
Yun po yung, thank you Kuya Nars, kasi pangalan mo lang, Christ talagang good.
Purihin ang Diyos.
<laughs>
Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos, oo.
Kuya, ako rin sunod.
Tapos si, at
Oo.
Kuya Nars, ngayon mag-testimony po ako, Kuya Nars.
mag-testimony din.
Oh, ano sa'yo?
Kasi wala po ako yung load, wala po akong load, ayaw mag-ano ng cellphone ko. Kaya ako nandito sa ano ning. Ano po, una po, magpapasalamat ako sa kay Jesus Christ at sa inyo po na tuluyan na po pinagaling yung aking tenga na pinagamot ko sa inyo noong twenty twenty-two.
Oo.
Mga twenty years ko na pong naramdaman yun, no, talagang hindi siya gumaling. Pero nung ginamot po ako, nawala na po yung amoy niya, yung lumalabas po, wala na po yun.
Oo.
Tapos po, noong twenty twenty-three, nagkasakit na naman po ako.
Oo.
Bago kayo, bago po kayo pumunta noon, nagtumawag po ako sa inyo na nagpalaboratory po ako na marami nakita sa akin, mataas ang cholesterol, uric acid, at yung mayroon po akong mga bato-bato sa ano. Ang sabi niyo po sa akin, Ginamot niyo po ako.
Ah.
Ang sabi niyo sa akin, mag-inom lang ako ng kalamansi at buko.
Oo, hmm.
Tapos po, ang tagal ko na ko po kasi nagpaano laboratory. Ngayon ko lang po naganap, naganap yung laboratory na yon. Kasi nagpa-laboratory pa ako nung May.
Oh.
Inobserbahan po ako, mayroon pa rin po.
Oo.
Pero po last laboratory ko po ngayon August. Nung laboratory ko po nung August, normal na po lahat. Ay, hindi po pala ako, binigyan po pala ako noon ng gamot, pero hindi po ako umiinom dahil mas pinaniwalaan ko po kayo at si Jesus Christ na hindi ko po kailangan ang gamot. Ang gamot po kailangan ko.
Oo.
Yun lang kalamansi at buko.
Oo.
May lagnat po ako, dalawang linggo po ako may lagnat. Hindi ko po talaga iniinom yung mga gamot na yun. Kasi po gusto ko po talagang patunayan na talaga gagaling po ako ng dahil lang sa aking paniniwala. Ayun po, bumalik po ako noon na wala po yung lagnat ko. Dahil lang po doon sa mga gamot na yun, hindi ko po ininom yung gamot na yun. Nag- Nag-aalala lang sila maggamot daw ako, pero hindi ko po sila pinakinggan. Tapos po ngayon August, nagpa-laboratory po ako. Nawala na po lahat yun. Wala na po lahat.
Lahat ng bato nawala na?
Wala na po lahat yung, nara, yung nandoon sa loob ng ano ko, katawan.
Oh.
Nag-normal na po lahat. Yung ano ko, yung lahat-lahat po.
Oh, purihin ang Diyos.
Kaya andito po ako ngayon para magpatotoo po sa inyo. Na totoo pong isa po kayong manggagamot at si Jesus po ang nagpapagaling. Gusto ko po sabihin sa mga nanonood po na totoo po, totoo po na hindi ako gumamit ng kahit anong medical po.
Oo naman, eh, yun yun naman talaga ang totoo, eh.
Yun lang.
So, purihin ang Diyos. So ay yung buko at saka yung kalamansi iniinom mo pa rin ngayon, hindi na?
Paminsan-minsan lang po.
Ah, okey lang yun, oo, paminsan-minsan.
Kasi paminsan, paminsan-minsan lang po, nakakabili po.
Oo, okey lang yun. Ah, dati lang yun kasi ano, ah, siyempre, ah, nagpagamot pa kayo meron pa kayong mga 'to, so kailangan mo yun i-up i-updated talaga. Pero ngayon pwede nang kung meron 'di inom, 'pag wala, 'di walang problema. At least okey na kayo.
Okay po, maraming maraming salamat po.
Yung yung sa tainga mo noon, la la lana ba ang ginamit mo?
Sige. Yung binuhusan niyo po ng lana po, yung ano po ng nyog, yung ginawa ko. Noong nagpagamot po ako personal sa inyo, binuhusan niyo po.
Oo. Ah, oo, oo.
twenty years ko po dinala yon, hindi po gumaling. Pero nung kayo po ang, nung mula po ng
Ilang taon mong dala-dala nun ilang taon mong dala-dala nun sa tainga mo?
twenty years po, mula nang pinanganak ko yung anak ko kasi, ang sabi po ng doktor nung pinanganak ko, yung sumabog daw yung ano ko, hanggat hindi na po nila, hindi, eh, hindi ko pa third drum po, pero mula po nang pinagamot ko, kayo, pinagamot ako sa inyo, pinagamot ko sa inyo, na wala na po, wala na po.
Eardrum. Oo.
Pag igana, ganun po yan, mabaho.
Wala ng mabaho, oo.
Pag sinusundot ko po.
'Di purihin ang Diyos, oo. Purihin ang Diyos kaya yun nga yung sinasabi nga 'di ba, na talagang gagaling ang isang tao ayon sa paniniwala ninyo.
Kaya po, kaya po,
Wala, malinaw naman yun.
opo, totoo po, talaga po, maraming maraming salamat po sa inyo at kay Jesus.
Kaya maraming salamat at, ah, ano, ah, naipagtanggol mo ang Diyos na nagpagaling.
Okay na. Okay na yun.
Kuya, Kuya Nars.
Oo.
Mayroon pa po pala kaming isang ano. Ito pong bagong shop namin dito sa Welcome Plaza. Pwede po humingi ng gabay.
Ah, anong meron sa bagong shop ba 'yan?
Ito po yung bagong ano namin, bagong ano namin dito sa Welcome Plaza dito, Roton. Ano, Libertad po. Yung hingi po kami ng gabi para po sa aming kabuhayan ni Miss Ningning po.
Ang gabay ang gabay nasa inyo palagi ang Diyos sa inyo kasi naniwala kayo, so wala akong duda dun, palaging nasa inyo ang Diyos.
Okay lang po bang ilagay namin yung picture mo dito? Ito po.
Walang problema, yung iba nga tarpaulin pa nga inilalagay, eh.
Opo, magpa Opo. Nagpinasa sa nasabi lang po namin. Kasi kauumpisa lang po namin. Ngayon lang po ang talagang ano nitong ano namin. Shop ni Miss Ningning.
Maganda nga diyan maganda nga diyan maglagay paggawa kayo ng tarpaulin nandoon yung, ah, lahat ng social media, yung picture ko, yung ano na tarpaulin yung ginagamit na sa tarpaulin na ano, yung mga picture ni ng Jesus Christ, tapos yung picture ko, tapos yung social media, Facebook, YouTube, para makita ng tao at na na nasa tao na kung magbukas sila o hindi basta
Opo, opo. Maraming salamat po, Kuya Nars.
Sige, tapos bless.
Sige.
Ipapublish po na. Thank you po so much.
O sige, God bless, ah, God bless sa inyo hanggang sa, ah, pisto ninyo. God bless and more power.
Sige po.
Salamat po, Kuya.
Salamat po, Kuya.
Okey.